Bantay Panahon!
Eh, biruin mo ang sitwasyon ng Pilipinas natin dito. Meron tayong bagyo sa labas, meron tayong LPA sa loob. Ayan po yung parehong nakakaapekto sa atin. Kaya kagabi, no, maulan. Ay, ngayon po, aalamin natin sa PAGASA kung ano po ang itatakbo ng ating maghapon. Sa lagay ng panahon, nasa linya po natin, Ana Clauren, weather specialist ng PAGASA. Ma'am Ana, magandang umaga po. Hello.
Hello po, magandang umaga, Sir Melo, gandi sa ating mga taga-subaybay. At update nga po tayo sa binabantayan po muna natin na low pressure area, no? Ito po ay nasa layo ng 235 kilometers silangan ng Echague, Isabela. At mataas po ang tsansa na ito ay maging isang bagyo within 24 hours. At dahil nga malapit na ho ito sa kalupaan ng Northern Luzon, inaasahan natin na kung sakali man na maging bagyo po ito within the day, ay magtataas po agad tayo ng warning signal, so signal number 1 sa ilang bahagi ng Northern Luzon. Kaya patuloy ho tayo mag-antabay sa mga update na ating inilalabas. At kahit isa po itong low pressure area o hindi pa isganap na isang bagyo, ngayong araw ay babantayan na ho natin yung mga pag-ulan na dala nito diyan pa rin po sa bahagi ng Northern at Central Luzon, lalo na po sa may Aurora area, dahil posible po dyan yung moderate to heavy na mga pag-ulan na kung saan posible po ito magdulot ng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. At sa yung isa naman po nabanggit nyo, no, Camelo, yung tropical depression o bagyo sa labas ng ating area of responsibility ay sobrang layo po nito para makaapekto po sa ating bansa. So wala po itong direct effect in any parts of our country. Pero dahil nga po yung meron po tayong minomonitor na LPA, kaya po patuloy din na umiiral yung habagat na kung saan ito po yung magdudulot din ng maulan na panahon sa ilang parte pa ng ating bansa, lalo na po dito sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, and the rest of Central Luzon. So itong mga areas na aking nabanggit, ito po yung makakaranas ngayong araw ng mga pag-ulan dala ng habagat. Posible po ito yung mga light to moderate with at times heavy na mga pag-ulan. Kaya po kung lalabas po tayo ngayon, papasok sa ating eskwelahan o lalabas po para sa ating mga trabaho, ay magdala po tayo ng mga pananggalang sa posibilidad po ng malalakas na buhos ng pag-ulan. At ingat din po dahil lalo na sa hapon at gabi, no, posible po magdulot ng mga pagbaha o mga pagguho ng lupa po yung inaasahan natin ng mga pag-ulan.
Ayun. So, ang nakakaapekto pala sa atin, Miss Ana, itong LPA na nandito na sa loob. At ito yung pwedeng maging bagyo pa.
Opo. Opo. Yes, tama po.
Aha. Aabutin kaya ng anong storm signal ito kung sakali?
Opo, sa ngayon nakikita natin, no, aabot po siya sa tropical depression category. So signal number 1 po yung posible po dyan sa may Northern Luzon area.
Opo, ito yung nagpapaulan sa'yo. Wala bang interaction ito Doon sa bagyong nasa malayo, Miss Ana?
Wala po sa ngayon, Ka Melo, dahil sobrang layo po nung distansya po nila.
Pero yung bagyo na nasa malayo, pwede pa pang lumapit sa atin yon?
Sa ngayon, hindi na po, Sir Melo, dahil na sobrang layo na po nito sa ating area of responsibility.
Pwedeng malusaw na lang po yun, ano po?
Pataas po yung kanyang movement po eh, so medyo lagpas na po siya sa atin.
Opo, ayun. So, ang nililikha nitong magiging bagyo na LPA ngayon, habagat.
Opo. Habagat po yung malaki pong bansa yung naapektuhan po niya, lalo na po yung itong bahagi ng Central Southern Luzon, Visayas and Mindanao.
Opo. Opo po. Bakit po sa gabi tayo dapat mag-ingat, Miss Ana?
Opo, no, dahil sa gabi po, hapon gabi, meron po tayong, kumbaga po yung mga thunderstorms po natin, mas madalas po, no, kapag hapon at gabi.
Mhm.
So, posible po doon yung malakas na bugso ng mga pag-ulan at yun nga po, kapag biglaang buhos po na malakas na pag-ulan, may areas po tayo na nakakaranas po ng biglaang mga pagbaha.
Opo, although nandito po yan sa may Central Luzon, ano? Itong LPA na posible maging
Opo, malapit po sa may Northern Luzon area po ngayon, Sir Mel.
Northern Luzon? Opo.
Opo.
Paano po yung weather condition sa iba pang bahagi po ng ating bansa?
Yes po, yung Central Luzon, halos buong mainland Luzon po, no, itong Northern, Central Luzon, Southern Luzon area ay apektado po nitong LPA, pati na rin po ng habagat. Pero yung Visayas at Mindanao po ay, bukod po sa may Western Visayas na may habagat din po tayo na-expect po dyan, pero yung rest of Visayas and Mindanao ay generally fair weather condition naman po ngayong araw.
Opo. So matitindi mga ulan pala ang pwedeng dalhin nito at magpabaha po sa atin. Kailan tayo magkakaroon ng improved weather condition?
Opo, yung bahagi po na Southern Luzon or Northern Central Southern Luzon area, in-expect po natin na possibly by Sunday or early next week pa po magkakaroon ng gradual improvement of weather dahil ngayong Huwebes, Biyernes ay inaasahan po natin na magiging maulan po itong bahagi ng Northern Central at Southern Luzon.
Opo. Miss Ana, salamat po. Magandang umaga po sa inyo dyan sa PAGASA.
Salamat po, magandang umaga.
Si Ana Clauren, mga kapuso, weather specialist ng PAGASA.
Bantay Panahon!